Iuraga naman ako ta.
May tao yan.
Hindi ang pagmata-mata ko, mabakal akong pamahawan. Mabakal akong pamahawan. Di ako intindi ka mga tindero duman. Diyan pa sa ano pa, ano, ah, mabakal ako, di ako tigirintindi. Permis na nakanganga. Ay linti ang tab. Ngunyan, mabakal daw girari ako. Iuraga naman ang payo ko ngunyan na aga. Agang aga. Ang lagi sama, mababa naman ako duman pa. Lintian, agang aga. Tigpakulog naman sa payo ko kang tindahan digdi, oh. Ang tama, ano daw ako, mga bakal daw gani girari ako. Pagari, mauni si Missus Tagdahong ko. Agari, sobra-sobra ng mga tindahan digdi. Be, ibay daw ako. Tagari, makulugo naman ang payo ko kang mabakal akong pamahawan. Diyan sa tindahan, nagbabakal ako kay Bunay. Habo ako pabakalan. Kaya una si Missus tayo ibakaw.
Garo ka na naman. Na, ano ka na naman?
Iuragan ako talintan. Mabakal akong bunay.
Oh, kaya.
Nakanganga sana.
Tapos,
Lintianan, magbakal akong batag. Nakanganga sana. At anang ma, la, ma ano ako kaigwa duman na pansit kanton, mapritos lamang akong bunay. Habo ko pabakalan kang tindahan dyan.
nabuha ka na. Natahain ka. Nasa Manila ka ba? Nata, mabakal ka kay Bunay, kay Batag.
Nasa Manila ako. Kaya pala dahil sa kuya nag-iintindi ang tindahan na niya ako.
Yan o.
Pabakal daw niya ako kay bunay. Sabi sa kuya kan tindero. Tapos niya ako batag.
Gagi.
Ay buli na yan.
Kuyang bunay-bunay mo laga ah.
Ay nasalbahe ah.
Prito.
Kaya pala niya ako.
Nangangarap kag nasa Bicol ka. <laughs>
Kaya pala nagbakal ako sa tindahan. Di nag-intindi sa kuya. Tanya ako, mabakal akong bunay. Tapos mabakal niya ako ako kay batag. Nakanganga sana so, ano, nakanganga sana so tindero. Pero baga so naka-insulto. Sus, ito pala nasa Manila. Kaya pala dahil nang, di sa kuya, dahil sa kuyang may nag-iintindi. Eh, ano na sana kita. Uh.